Pag-aalay ng panalangin at pagsisindi ng kandila, inialay sa ikalawang taon ng pagpaslang kay Aparri Vice Mayor Rommel Alameda at lima pa niyang kasamahan sa Bagabag, Nueva Vizcaya noong Pebrero labing siyam taong twenty twenty-three. Kung magugunita, pinaslang ng mga di kilalang mga salarin sina Alameda at lima nitong kasamahan na sina John Dwayne Alameda, Ismael Nanay, Abraham Ramos, Alexander de Los Angeles at Alvin Abel sa kalsada sa Sitio Kinakaw sa Baretbet, Bagabag, Nueva Vizcaya. Isinagawa ang mataimtim na prayer rally at nagsindi ng kandila ang kapamilya at taga-suporta. Sa isinagawang prayer rally sa bayan ng Aparri, hustisya at katarungan ang nananatiling dalangin ng may bahay ni Vice Mayor Alameda na si Elizabeth Alameda para sa kanyang asawa at lima nitong kasamahan. Hanggang sa ngayon, wala pa ring nakakasuhan ng mga salarin sa naturang pamamaslang. Para sa Bill Visaya News T V at Balitang Hilaga Publishing, ito po ang inyong media trainee, Myla Ruth Balinan, nag-uulat.